Sabik na naghihintay si Fumihiko sa kanyang kadate na si Tanaka sa harap ng sinehan kahit malapit ng umulan at palubog na rin ang araw. Pero dahil late na si Tanaka, pupunitin na sana ni Fumihiko ang mga tiket, ngunit bigla niyang narinig ang tinig na nagsasabing huwag niya iyong gawin. Napatingin siya sa isang dalagita na siyang nagdadab ng boses sa mga tiket. Lumapit ito sa kanya at hiningi ang tiket. Ibinigay naman niya ang mga iyon at magkasama nilang pinanood ang pelikula. Sa loob, nawiwirdohan na si Fumihiko sa dalaga dahil binabasa nito ng malakas ang mga subtitle ng pelikula. Pagkalabas ng sinehan, nakita ni Fumihiko si Tanaka kaya naisip nito na sumipot pala iyon sa date nila. Pero nang lalapitan niya na sana iyon ay may kasama pala itong ibang lalaki. Dahil sa labis na kalungkutan, sinamahan siya ng dalaga para kumain at uminom ng beer. Doon ay naikwento ng dalaga na isa siyang voice actor at nagdadab ng mga pelikula. Pagkatapos ng ilan pang baso ng beer ay sabay nang naglakad pauwi ang dalawa. Nagulat sila nang malaman na halos magkatabi lamang ang kanilang bahay na tinitirhan. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising si Fumihiko dahil sa isang panaginip at nakita niya na nasusunog ang apartment ng dalaga. Dahil walang kapamilyang malalapitan ay pinilit niya iyong manatili muna sa kanyang bahay. Sa kabila ng pagdadalamhati ng dalaga dahil sa kanyang kamalasan, hindi nila napigilan na may mangyari sa kanila. Doon ay ipinakilala ng dalaga ang kanyang sarili bilang si Eika kaya nagpakilala na rin dito si Fumihiko. Kinabukasan ay nagising ang binata na wala na ang dalaga. Nag-iwan iyon ng sulat na nagsasabing babalik na ito sa opisina. Maya-maya pa ay pumasok na si Fumihiko sa trabaho pero habang nasa daan ay si Eika ang naiisip nito. Para maiwasan ang pag-iisip sa dalaga ay itinutok na lang ni Fumihiko ang atensyon sa trabaho. Hindi niya na rin pinansin si Tanaka at sinabing sumusuko na siya sa panliligaw dito. Habang nagtatrabaho ay sinabi sa kanya ni Hatakeda na ipinatatawag siya ng kanilang boss. Inisip niya na mapapagalitan siya nito kaya agad siyang humingi ng paumanhin, pero sa halip ay sinabi ng boss na ang proposal ni Fumihiko ang napili na gamitin para sa commercial ng isang brand ng sitsirya. Gulat na gulat at hindi makapaniwala si Fumihiko dahil iyon ang kauna-unahang beses na natanggap ang proposal niya. Dahil doon ay magkakaroon sila ng audition para sa magiging voice actor ng commercial. Si Eika agad ang naisip ni Fumihiko pero laking gulat niya nang dumating nga iyon doon para mag-audition at damit pa niya ang suot ng dalaga. Nagulat din naman si Eika nang tawagin ng boss ang may katha ng commercial na si Fumihiko. Nag-umpisa na ang audition pero nang si Eika na ang nakasalang ay medyo kinabahan si Fumihiko dahil napansin ni Hatakeda na panlalaki ang suot niyon kaya inisip nito na sa boyfriend ang suot ng dalaga. Gayunpaman, nabaling ang atensyon ni Fumihiko nang magsimula ng mag-voice over si Eika. Pagkatapos ng audition ay napansin ni Fumihiko na parang itinuturing siya ni Eika na hindi kakilala dahil siya lang ang natataranta kanina. Naghintay siya sa opisina hanggang hapon upang tanungin ang boss kung sino ang napili ng mga ito sa lahat ng nag-audition.
Tuwang-tuwa ito nang ilarawan ng boss si Eika. Masayang umuwi si Fumihiko pero laking gulat nito nang makita si Eika sa labas ng tirahan niya. Nagdala iyon ng pagkain at inumin upang sabay nilang ipagdiwang ang pagkakapasa ni Eika sa audition at ang pagkakapili sa proposal ni Fumihiko. Habang umiinom ay sinabi ni Eika na hindi dapat malaman sa kumpanya ni Fumihiko o sa kanilang opisina ang tungkol sa kanilang dalawa para makaiwas sa masamang iisipin ng mga tao. Nagkwentuhan silang dalawa at nang biglang lapitan ni Fumihiko si Eika upang may mangyari muli sa kanila. Ngunit mariing tumanggi ang dalaga sapagkat hindi umano porke may nangyari sa kanila ng isang beses ay magkasintahan na sila. Dahil doon ay hindi makatulog at pinagsisihan ni Fumihiko ang kanyang nasabi. Kinabukasan ay sabay na namili sina Eika at Fumihiko ng kanilang mga pagkain, at pagkatapos ay umuwi na sila at nagluto para makakain. Habang nagluluto ay tumawag si Hatakeda kay Fumihiko kaya narinig nito ang boses ni Eika. Napatanong iyon kung nag-uuwi na si Fumihiko ng babae sa bahay pero nagkunwari na lang ito na lola niya yung nagsalita. Pagkatapos kumain ay sinabi ni Fumihiko kay Eika na pumasok na sa trabaho dahil makakasama para dito kung malilate ito. Dahil doon ay naiwan kay Fumihiko ang tambak na hugasin gayong may kailangan pa rin siyang gawin para sa proposal. Agad niya iyong ginawa hanggang sa makauwi na muli si Eika na may dala pang takoyaki at inalok siya. Hindi niya na yun nagawa pang tikman sapagkat abala siya sa kanyang ginagawa na kailangan niya maipasa sa Lunes. Mas lalong hindi matapos-tapos ni Fumihiko ang kanyang ginagawa dahil sa pagtawag-tawag ni Hatakeda para asarin siya. Nang sumunod na gabi, habang kumakain sa labas sina Fumihiko ay bigla nitong naisip si Eika. Naalala niya na wala yung susi ng bahay kaya nagmadali siyang umuwi. Hindi niya nadatnan doon ang dalaga kaya tatawagan niya sana iyon pero wala nga pala siyang numero nito. Kung saan-saan niya iyon hinanap hanggang sa matagpuan niya iyong pakanta-kanta sa park. Pagka-uwi ay napag-usapan nila ang tungkol sa malaking pangarap ni Eika na maging isang voice actor, nang sa gayon ay marinig ng mga kaibigan niya ang boses niya sa telebisyon. Pinalakas ni Fumihiko ang loob nito parang maging katulad ng iniidolo nito na si Audrey Hepburn. Pagkatapos ay nagpasimple ito kay Eika, ngunit sinampal siya nito at sinabing hindi naman sila magkasintahan. Nang sumunod na araw ay nagmamadaling nagbihis si Fumihiko dahil malilate na ito. Magbabanyo muna sana siya bago umalis pero nasa loob pala si Eika kaya nasapak siya nito kahit hindi naman niya sinasadya dahil sanay siya na mag-isa sa bahay. Maya-maya pa ay nagkasabay na sila papunta sa kumpanya. Habang naghihintay sa stoplight ay biglang dumating si Hatakeda. Wala pa mang sinasabi ay naging defensive na agad si Fumihiko at sinabing nagkataon lang na nagkasabay sila ni Eika. Maya-maya pa ay sinimulan na nila ang pagpo-promote ng panibagong brand ng Sitsirya, ngunit ni isa ay walang may gusto na tikman iyon, gayong halos hindi na makahinga si Fumihiko sa costume na suot niya. Pinanghinaan na agad ito ng loob pero pinalakas ni Eika ang loob nito at sinabing mahaba pa naman ang oras nila. Ngunit, sumapit na ang hapon at masakit na rin ang lalamunan ni Eika pero wala pa rin silang nagiging customer.
Dahil doon ay tuluyan ng sumuko si Fumihiko at sinabing baka pangit lang ang napwestohan nila. Pumunta muna sila sa opisina ni Eika para ipaalam na natapos na ang trabaho niya. Sumama na rin si Fumihiko para makilala ang manager ni Eika bilang siya ang campaign head. Kinabukasan ay sinimula na ulit nilang mag-promote ng sitsirya, at laking tuwa ni Fumihiko nang may bumili na sa kanila sa kauna-unahang pagkakataon. Natuwa rin si Eika nang marinig na natutuwa ang bata sa boses niya. Nakipaglaro pa ito sa mascot ng Nekoki at nang makaalis ay naiyak pa si Eika sa tuwa dahil may nakakaalala sa boses niya. Maya-maya pa ay sabay na silang naglakad ni Fumihiko pauwi. Nang magising si Fumihiko kinabukasan ay narinig nito si Eika na nag-ensayo para sa susunod nitong trabaho bilang voice actor. Hindi komportable si Eika sa bago niyang idadub sapagkat masyadong maalay ang tema nito. Nataranta rin ito nang mapansin ng production na hindi niya masabi ng ayos ang kanyang mga linya. Dahil doon ay itinigil muna nila iyon at agad namang humingi si Eika ng paumanhin. Dahil doon ay kinausap siya ni Yoshioka. Inamin niya sa manager na hindi niya kaya ang ganong klase ng tono ng pananalita kaya kung maaari ay iba na lang umano ang ibigay sa kanya. Ngunit kinausap siya niyon at tinanong kung alam niya kung gaano karami ang gumagraduate sa voice acting kada taon. Ayon kay Yoshioka, iyon ay 10,000 kada paaralan sa kada taon kaya ibig sabihin ay maswerte si Eika dahil may trabaho siya. Inihatid na siya ni Yoshioka at bago siya bumaba ng sasakyan ay sinabi niya sa manager na susubukan niya. Dahil doon ay agad na rumenta si Eika ng CD ng pelikula upang pag-aralan kung paano ang boses na malazwa. Habang pinapanood niya iyon ay biglang dumating si Fumihiko kaya nataranta siya sa pagpapatay ng TV. Mabuti na lang at nalusutan niya iyon kaya hindi siya napahiya. Naisip niya ang sinabi ng kanyang manager na magpaturo sa boyfriend kaya si Fumihiko ang naisip niya. Nagtabi sila sa kama pero hindi magkaroon ng lakas ng loob si Eika hanggang sa sabay silang magharap. Inakala ni Fumihiko na makaka-score na naman siya pero nadismaya ito nang malaman na magpapatulong lang pala si Eika. Pero dahil para sa trabaho ay tinulungan niya ito sa pagpapractice. Dahil doon ay pumasa na sa direktor ang boses ni Eika, bagay na ikinatuwa ng manager niya. Agad na inilabas ang CD ng pelikulang pinagbibidahan ng boses ni Eika kaya bumili agad si Fumihiko. Ngunit inagaw yun ni Eika dahil nahihiya ito na marinig ni Fumihiko ang boses niya. Pagkatapos nyon ay balik na muli sila sa trabaho para mag-promote ng kanilang sitsirya pero tulad ng mga nakaraang araw ay iilan pa rin ang mga customer nila. Bigla rin silang pinakiusapan na pansamantala munang itigil ang pagpo-promote nila dahil may nagla-live broadcast sa telebisyon sa katabi lang ng pwesto nila. Natuwa pa si Eika pero hindi si Fumihiko na pilit sinisilip ang nagba-broadcast na iyon. Naisip nito na dapat makita umano si Eika sa telebisyon kaya itinulak nito ang dalaga papunta sa unahan hanggang sa masagi nila ang lamesa, kaya natapon ang pagkain at naputol ang live broadcast. Sa muling pagbabalik ng live broadcast ay tumambad sa kamera ang sitsiryang ipino-promote ni na Fumihiko na nakapwesto sa pagitan ng hita ni Eika, bagay na labis nitong ikinahiya.
Dahil doon ay paulit-ulit na humingi ng paumanhin sa manager si Fumihiko dahil sa dami ng tumatawag sa kanilang mga telepono na siguradong puro magrereklamo. Maya-maya pa ay sinabi ni Hatakeda na may malaki silang problema. Inisip ng manager na isa rin yung pagrereklamo pero iyon pala ay dahil sa malaking bilang ng mga Omo order ng Sitseria. Sumikat ang Sitseria dahil sa nakita ng mga tao sa live broadcast kaya nagpapasalamat sila kay Eika. Madami rin ang nag-imbita kay Eika para sa interview at tinanggap naman iyon ng dalaga. Habang sakay sa taxi ay nagulat si Fumihiko dahil narinig niya sa radyo ang boses ni Eika na kasalukuyang ini-interview. Naunang makauwi si Fumihiko kaya tulog na ito bago pa nakauwi ang dalaga. Kinabukasan ay nagising ang binata habang nag-aayos ng gamit si Eika dahil sa dadaluhan nitong event at audition. Natigilan ito saglit at napabigla ng paghila kay Eika para may mangyari sa kanila. Nagalit si Eika at sinabing aalis na siya doon kapag nakaipon siya ng pera. Maging si Eika ay nagulat sa nasabi niyang iyon. Doon inamin ni Fumihiko na sumasaya siya tuwing umuuwi siya at naririnig niya ang boses ng dalaga. Hindi na nakapagsalita pa si Eika at umalis na bagay na ikinainis ni Fumihiko. Habang nasa daan ay napaisip si Eika na kasalanan niya ang mga nangyayari dahil nagmabuting loob lang naman si Fumihiko na patuloyin siya pagkatapos niyang masunugan. Dahil doon ay hindi siya makapag-focus ng maayos sa kanyang trabaho, sapagkat naiisip niya ang sinabi ni Fumihiko, na masaya iyon tuwing binabati niya pagkakarating sa bahay galing sa trabaho. Kinausap siya ni Yoshioka at sinabing magpakatotoo siya sa kanyang nararamdaman. Naiyak na lang si Eika habang iniisip kung makakabalik pa ba siya. Isang gabi ay inimbitahan sina Eika at Fumihiko para sa isang kampanya na gaganapin sa Niigata. Nang mga oras na iyon ay pareho nilang naisip ang mga nasabi nila sa isa't isa noong isang umaga. Napatulala si Eika dahil iniisip nito na silang dalawa lang ni Fumihiko ang magkasama, pero bago umalis ay sinabi ni Yoshioka na sasama rin naman siya at si Hatakeda. Naiwan si Eika sa opisina na siyang nagsisilbi nitong pansamantalang tirahan, habang nangungulila naman sa kanya si Fumihiko na nasanay ng kasama siya. Kinabukasan habang nasa biyahe ay mapapansin na tahimik lang ang dalawa. Pagkarating ay kumain sila pero tahimik at umiiwas pa rin si Eika. Naiwan sa lamesa sina Yoshioka at Fumihiko, at doon nalaman ng binata na sa opisina tumutuloy ang dalaga. Habang naliligo si Eika ay naalala na naman nito ang pinagsamahan nila ni Fumihiko. Pakiramdam niya ay may konti na siyang pagmamahal sa binata. Lingid sa kaalaman niya na naroon lang din si Fumihiko sa paligan kaya nang lumangoy iyon malapit sa kanya ay nagulat silang dalawa. Medyo nagkausap sila pero nang marinig ni Fumihiko na parating si Hatakeda ay agad na nitong pinaalis si Eika. Kinausap ni Yoshioka si Eika upang ipaalam na natanggap ito sa pinag-auditionan na TV series. Ibig sabihin ay voice record na lang ni Eika ang gagamitin sa susunod na pagpopromote ng Sitseria. Sa halip na matuwa ay nakaramdam si Eika ng lungkot sapagkat iniisip nito na hindi na sila magkakasama ni Fumihiko. Dagdag pa ni Yoshioka na kakausapin niya sina Fumihiko upang malaman kung sasang-ayon ba ang mga iyon na voice record na lang ang gamitin sa susunod.
Habang umiiyak si Eika ay kinausap na ni Yoshioka si Fumihiko, at pumayag naman ito. Pagkatapos yun ay pinuntahan ni Fumihiko si Eika upang ipaalam na pumapayag sila sa desisyon ni Yoshioka. Mas lalong umiyak si Eika dahil sa pagpayag ni Fumihiko dahil hindi na umano sila magkikita pa. Ngunit para kay Fumihiko ay mas magandang oportunidad ang naghihintay kay Eika kaya hindi niya yun sasanggahin, bagkus susuportahan pa. Ayon sa binata ay maaari pa rin naman silang magkita ng hindi isinasakripisyo ang pangarap na trabaho ni Eika, bagay na ikinatuwa nito. Dahil nagkasundo na ang dalawa ay pumasok na si Yoshioka sa silid at sinabing mukhang wala ng problema kaya maaari na umano muling manirahan ng magkasama ang dalawa. Nahiya ang dalawa sapagkat hindi pa naman sila magkasintahan, bagay na ipinagtaka ni Yoshioka. Maraming nangyari sa paglipas ng mga araw hanggang sa bumalik na muli si Eika sa bahay ni Fumihiko. Isang umaga ay nagising si Fumihiko na maagang naliligo si Eika dahil may lakad ito kasama ang manager. Pagkatapos ay sabay na silang nag-almusal, at habang kumakain ay niyaya ni Eika si Fumihiko na lumabas silang dalawa mamayang gabi. Dahil araw ng sweldo ngayon ni Eika ay kakain umano sila sa mamahaling restaurant. Maya-maya pa, sa opisina ay ipinasa ni Fumihiko ang kanyang proposal para sa panibagong brand ng pagkain na ipopromote nila. Ngunit dahil katulad lang ng imaheng ginamit niya sa pagpopromote ng sitsirya ang ginamit niya ay hindi yun inaprobahan ng boss. Taliwas sa kabiguan ni Fumihiko ang balitang natanggap ni Eika sapagkat nakuha ito para mag-dub bilang bida sa pelikula. Plano rin siyang i-promote bilang regular sa kumpanya kaya labis na natuwa si Eika at agad niya iyong ibinalita kay Fumihiko sa pamamagitan ng text. Pansamantalang nakalimutan ni Fumihiko ang pamamroblema dahil natuwa ito para kay Eika. Muling nagpasa ng proposal si Fumihiko pero dahil wala pa ring ipinagbago ang imahe ay ang kay Hat Akeda ang tinanggap ng boss. Dahil doon ay nawala ng gana si Fumihiko pero bigla nitong naalala na may lakad nga pala sila ni Eika. Pagkarating sa restaurant ay inayos niya ang itsura niya sapagkat alam niyang masayang darating doon si Eika. Nang mga oras na iyon ay kasalukuyan pang nasa meeting si Eika kaya naghihintay si Fumihiko sa loob dala ang binili niyang bulaklak. Mga ilang minuto pa ay natapos na ang meeting ni Eika pero biglang dumating ang presidente upang sabihin na nais niyang ipakilala si Eika kay Direktor Nagasaki ngayong gabi. Tinanggihan iyon ni Eika, ngunit bilang pagpapakita ng pagiging propesyonal sa direktor ay pinagsabihan ito ni Yoshioka na masama ang tumanggi. Dahil sa tagal ng ipinaghintay ni Fumihiko ay umuwi na lang ito. Inabot na rin siya ng ulan sa daan hanggang sa matalsikan pa siya ng baha dahil sa pagdaan ng isang sasakyan. Nadulas din siya kaya nabitawan at nasira ang binili niyang bulaklak na para sana kay Eika. Maya-maya pa ay nakauwi na siya at nang makatapos sa pagligo ay saka palang dumating si Eika. Nagpahayag siya ng pagkainis sa dalaga kaya pilit humingi ng paumanhin si Eika at sinabing hindi niya sinasadya na hindi makarating sa usapan nila. Gayunpaman, hindi pa rin pinansin ni Fumihiko si Eika at dumiretso na sa silid para matulog. Dahil sa nangyari ay nawala si Eika sa focus habang nagaganap ang interview kinabukasan. Gabi na ulit nang makauwi si Eika pero mapapansin ang hindi pa rin nila pag-iimikan.
Iniisip ni Fumihiko kung paano siya magsisimula sa paghingi ng paumanhin. Ngunit nang kausapin at sabihin sa kanya ni Eika na kinakabahan ito dahil bukas na ang post-recording session para sa role nito, sa halip na palakasin ang loob ay nasaktan lang niya muli ang damdamin nito. Kinabukasan ay malamig pa rin ang pakikitungo ni Fumihiko kay Eika kahit ipinaghanda na siya nito ng agahan. Sinabihan pa niya ito na kung wala pang pera para makalipat ng bahay ay pauutangin niya muna ito, bagay na labis na nakasakit sa damdamin ni Eika. Pagkaalis ay isinigaw ni Eika sa may bintana na gagi si Fumihiko dahil sa pagkainis nito. Napansin ni Hatakeda na malumbay si Fumihiko kaya niyaya na lang niya itong mag-inom pagkalabas nila sa opisina. Nagpakasasa ang dalawa sa alak habang ipinagdiriwang naman ni Eika ang kanilang kauna-unahang post-recording session para sa pagsisimula ng serye. Maya-maya pa ay nalasing na ang dalawa nang bigla nilang marinig ang boses ni Eika sa kabilang silid. Sa pagsilip ng mga ito ay biglang bumigay ang harang kaya nakita sila ng mga katrabaho ni Eika. Ipinakilala sila ni Yoshioka kaya pinaupo na rin sila ng mga ito para makisalo. Doon nabanggit ni Hatakeda na depressed umano si Fumihiko dahil sa hindi naaprobahang proposal nito. Saka palang naintindihan ni Eika kung bakit nagkakaganon si Fumihiko. Isang project planner din ang nagpakilala kay Fumihiko at sinabing naiintindihan niya ang nararamdaman ng binata. May ilang daang proyekto na umano ang hindi nito naipasa mula pa sa dati nitong kumpanya, hanggang sa nauwi na lang sa tawanan ang usapan nila. Natuto si Fumihiko mula sa mga iyon, at doon ay pasimple ring sinabi ni Eika na hindi naman siya nagagalit kay Fumihiko dahil sa inasta at mga sinabi nito. Pagkatapos nyon ay niyaya siya ni Eika na sabay na silang umuwi. Natigilan na lang siya at saka lumapit sa dalaga para yakapin ito. Naglakad na silang dalawa na magkahawak ang kamay, at habang nag-uusap ay biglang nagtanong si Fumihiko kung maaari ba silang maging magkasintahan. Pumayag naman si Eika kaya sa huli ay magkasama na silang muli sa bahay.